Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo nga po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Kumusta na po ang araw ninyo? Sana po ay masigla, mapagpala at mabuti. Sa mga listeners po nating nakikinig sa ibang bansa, good morning. Sa Amerika po, may mga listeners tayo, sila Sister Loida, na sabi niya panggising niya yung ating programa. At sa iba naman po kasama sa pagbiyahe, no, dahil sa atin dito sa Pilipinas, sa NCR ay tayo naman po ay nasa oras ng biyahe pa uwi. Kaya yung ibang nasa biyahe, salamat po dahil pinili niyong isali kami sa inyong biyahe. At syempre sa mga nasa iba't ibang lugar, iba-ibang oras tayo dahil po sa iba-ibang stations. At the same time, iba-iba rin po ang time zone. So tayo po ay magpapatuloy ngayon sa ating pagtatalakay. Napaka-importante po ang pagtitiwala sa ating Diyos. Yan po isang bagay na marahil hindi na natin pagdidebatihan. Kailangan natin yan. Subalit, alam po natin na sa ating buhay espiritual, hindi natin palaging natatagpuan ang sarili natin na nagtitiwala sa ating Diyos. Sabi nga, yung pong tinatawag nating physical maturity o yung pagka tayo po ay nagmamature sa physical, we move from dependence to independence. Ganyan ho ang natural eh. Yung bang pag tayo ay maliliit pa, sobrang dependent tayo sa ating mga magulang, at pag tayo po ay nag-eedad na, we become independent. So ganyan ang natural process. Pero pagdating sa spiritual, baliktad na baliktad po. Dahil pagdating ho sa spiritual, nagsisimula ho tayong independent. Hiwalay tayo sa Diyos, namumuhay tayo sa sarili nating kagustuhan, pamamaraan, para sa ating sariling kasiyahan. And then, from that condition, ay patungo naman tayo sa pagtitiwala, dependence. So makikita nyo baliktad, ano? Yung natural way, yung physical, is from dependence to independence. Sa spiritual naman, from being independent to God to becoming more and more dependent upon the Lord. Ngayon, kaya ko po ito binabanggit at ginamit bilang pasimula dahil Yan ho ang dahilan kung bakit kadalasan tayo nahihirapang magtiwala sa Panginoon kasi sabi nga, it goes against our natural tendency. Kaya kung wala po tayong ugnayan at lumalagong kaugnayan sa Panginoon, eh yan po ang mararanasan natin. Talagang magkakaroon tayo ng struggle pagdating sa pagsunod sa ating Panginoon. Natutunan natin sa ilang mga pag-aaral na nandyan din po ang una, yung tinatawag nating mataas na pagtingin sa sarili. So it's either we don't trust the Lord completely or we trust the Lord only pagka yung ating gagawin ay hindi natin kaya, tingin natin ay masyadong higit sa ating pangunawa. So sa ganong mga limitado at piling pagkakataon, eh doon tayo nagtitiwala. Pero kagaya po ng ating nabanggit, eh, ang totoo naman yan, we have to learn to seek the will of God in all we do. Sabi nga sa Proverbs 3:5-7, lahat. Hindi po namimili yan kung malaki, maliit, o ano man yung gagawin. Palagi, kinakailangan na alam natin ang kalooban ng ating Panginoon. Hindi lamang pagtingin natin hindi natin kaya, o pagtingin natin mahirap, o pagtingin natin ay labas na sa ating kakayahan, but all the time we have to seek His will. Kasi sa totoo lang, the moment na mag-declare tayo ng independence sa ating Panginoon, we don't seek His will, we don't trust Him, we rely on our own instincts and wisdom, eh yan na po yung mga pagkakataon na pinaliliit na natin ang tingin natin sa ating Diyos eh. Tinataas natin yung ating sarili. Isa pang bagay po na mahalaga din nating maunawaan pagdating nga sa kayabangan natin sa pagsunod sa ating Panginoon, eh may paalala yung Book of James. Sinasabi ron na ilang bagay eh, no? Una, pinapaalala po sa atin yung uncertainty of life, the uncertainties of life. Maraming bagay sa buhay ang hindi po natin tiyak. Importante yan eh. Sa madalas na pagkakataon kasi sa buhay natin, yung bang nag-ooperate na tayo na parang automatic, tingin natin lahat predictable, bubukas ang araw, sasara ang araw, at ganyan, no? Yung bang halos routine ang nangyayari sa atin. Ang hindi natin namamalayan sa mga routines na ito, eh hindi naman ibig sabihin nito na dahil halos pare-parehas ang araw-araw, eh pare-parehas nga ang araw-araw at kabisado na natin at hindi na natin kailangan ng Diyos. So yung uncertainties of life reminds us to trust in the Lord. Eh totoo yan dahil naalala nyo nung pandemic, di ho ba? Nakakatakot yung panahong iyon dahil It's a period of heightened uncertainty. Talagang hindi natin malaman kung ano mangyayari. Marami po sa mga negosyante na merong matatatag na negosyo, na talagang taon na binilang, napakatagal na at para bang hindi na matitinag, abay naapektuhan pa. Meron din naman pong mga savings na akala natin sufficient na, tatagal pa ito, biglang naubos. At yung reliance natin sa kalusugan natin, na siya namang puhunan natin sa maraming ginagawa natin, biglang nagbago din dahil na-realize natin that we are not really, in a way, not vulnerable. Ibig sabihin, susceptible tayo. Tayo po ay nanghihina, tayo po ay nagkakasakit, and things can change anytime. Sabi nga, anything can change anytime. Yan po ang nakakatakot na mga realization noon. But what happened, di ba? Marami sa atin ay talagang natulak sa lubos na pagtitiwala sa Panginoon. Hindi lang po iilan, kundi marami po ang dati-rati ayaw nila nang ipanalangin sila. Ayaw nila na sila po ay tatanungin mo anong prayer request. Aba, all of a sudden, ang pananalangin at paglapit sa Diyos ay isang bagay na naging kaugalian at ginugusto ng nakararami. Eh bakit nga ba hindi? Eh, sa katotohanan nga po na yan na nakita natin yung ating limitations and weaknesses. As a result, we learn to trust the Lord. What else? Yung uncertainties, nagpapakita rin po ng day-to-day experience. Hindi natin masabi. Eh talaga namang hindi natin kontrolado. Maraming bagay na magaganap na wala sa radar natin at hindi natin pwedeng sabihin na kabisado na natin ang takbo ng buhay. Wala pong ganon. Dahil ang totoo niyan, we go through experiences, changes that challenges our belief that we are basically in control. Hindi po. So isa po yan, the uncertainties of life. Sabi nga sa Book of James, sino ba sa inyo makapagsasabi kung ano mangyayari sa kinabukasan? Pangalawa, hindi lang po yung uncertainties ng buhay, kundi tandaan nyo rin po yung human weakness or frailty, or sabihin na nating human limitation. Isa pa yan sa dapat magtulak sa atin sa pagtitiwala sa Panginoon, yung katotohanan na tayo po ay may limitasyon. Importanteng lesson yan dahil paminsan po hindi natin nakikita yung limitation na yon. Akala natin lahat ng limitasyon sa buhay kaya nating i-predict or kontrolin. Kaya nga, hindi ba, pagka kayo po ay merong mga projected, halimbawa ng mga ipon or for emergency, somehow gusto nating i-eliminate yung essence ng emergency by preparing for it. No? And sometimes, hindi naman talaga masama yun. Kailangan naman din natin paghandaan. Pero paminsan po, para bang masyado na tayong reliant doon. The other day, I read something sa social media. Nakalimutan ko yung exact amount, no? But it's talking about Isang napakayamang tao na hindi po sa Pilipinas, sa ibang bansa po ito. And yung kanyang ginawa sa investment niya, he was so rich na ginawa niya ng sistema yung kanyang investment. So meron pong mga income yung kanyang investment that it can last how many decades. Imagine, ano, ilang dekadang hindi mauubos. Dinisenyo niya na hindi pwedeng galawin ng sobra-sobra ng isang henerasyon at may kita pa rin. Ano? Eh, paminsan no, akala natin ganun eh. Pero alam naman nating lahat na kahit sabihin mo nang maging financially secured ka, wala naman sa financial security dahil ang totoo niyan, may mga pagkakataon po, may mga tao na they are still desperate sa kabila po ng kanilang financial stability, di ho ba? At may mga times pa nga, yung pagkakaroon ng finances without wisdom and proper guidance, eh yan pa ang nagbubunga ng mga problema sa buhay ng tao. Yan po ang challenge talaga dyan eh. Kaya napaka-importante talaga na ating i-recognize na ang buhay ay talagang uncertain at marami po tayong limitations sa human being. Yung mga limitations na yan dapat magtulak sa atin sa kapakumbabaan eh. Kasi habang nagpapakumbaba tayo sa presensya ng Panginoon, lalo tayong natututo magtiwala sa Kanya. Nawawala yung kayabangan na hindrance nga sa pagtitiwala. What else? Ito pa. Alam natin yung katotohanan na aside from the uncertainties, eh nandyan po ang multiple choices, no, multiple options. Isa pa ito eh. Sa buhay natin, ang daming pagpipilian. Alam nyo, sa dami ng mga choices sa buhay na ito, kung di pa ba tayo maging mapagpakumbaba sa harapan ng Panginoon, di ba? Kasi sa dami ng option eh, talagang yung chances na magkamali nandun eh. Napakahirap. May mga choices po na minor, ang epekto nila hindi naman ganun katindi at hindi ganun kalala at hindi ganun kapermanente. But we have to acknowledge na marami din naman pong mga options na talagang life-changing. In other words, pag yan ang napili mo at hindi mo itinama, that will create a lot of problems for you. Kaya nga sa Proverbs 14:12, merong reminder eh. Sabi niya, there is a way that seems right to a man, but in the end, it leads to death. I always cite this passage kasi paalala sa atin to eh, na talagang paminsan nandun tayo sa kaisipan na akala natin tama na eh, no? Di ba? Sa dami ng choices po, and each choice, tandaan nyo ito. Kaya sa Bible sinasabi na your word is a lamp unto my feet Na ang ibig sabihin po nito, nagbibigay ng linaw, liwanag sa mga hakbang na ating gagawin. Magbibigay linaw sa mga hakbang na ating kikilusin. Kasi nga, bawat desisyon po, merong destinasyon eh. May bagay na sa umpisa, akala mo tama. May bagay na sa ngayon, tama. Pero eventually, hindi naman magtatagal at hindi rin magiging okay. Kaya ho, napakahalaga yung talagang pagtitiwala sa ating Panginoon dahil yan pong complexity ng buhay, no? Yung mga dami ng choices na yan, it reminds us that we can easily make mistakes. Eh, minsan nga may nabasa pa akong isang article na sa mundo daw natin ngayon, kahit yung fast food, naguguluhan na tayo sa dami ng choices, di ba? Tatanungin ka kung small, medium, large, tatanungin ka kung anong drinks, kung drinks, yung bang diet, yung zero o regular, anong size. Nako, minsan ho, by the time na matapos ka sa mga decision mo, eh, nalipasan ka na ng gutom. Bakit? Eh kasi ang daming pagpipilian, ano? Ano pa lang yan, kakain ka lang yan, hindi pa kasali dyan yung mga malalaking desisyon sa buhay. Kaya talagang yung complexity of life ay napaka-importante. I remember, no, isang illustration. I shared this with you before at gusto ko lang ulit banggitin. Naalala ko po noon, meron kaming kaibigan sa probinsya na lumuwas ng Maynila at sabi niya gusto niya magdivisoria kasi nung time na yon di pa uso yung mga online shopping eh. Sa online kasi nasa bahay ka, compare-compare ka lang, di ba, ng mga presyo, o madali ka makakapili. Pero dati ho, ang talagang go-to place pag ikaw ay nasa Metro Manila, eh Divisoria talaga kasi pwedeng tumawad, maraming option, konting lakad lang, may mapagtatanungan ka na naman. Kung matyaga ka lang talaga, napakarami. Ngayon, sasama daw siya, gusto niyang makita. So sabi ko, eh ganito lang po kako, dalawa lang ang naalala kong dapat tatandaan pagka kayo namimili dyan. Sabi ko sa kanya, una, bago ho kayo bumili, magtanong-tanong muna kayo. Huwag kayo bibili agad. Kasi paminsan, pag bumili ka agad, akala mo yung unang tindahan na meron ng item na gusto mo, eh yun na yung pinaka-okay. Minsan po, mas mura sa iba. Minsan, mas may choices ng kulay sa iba. Minsan, baka may mas magandang version ng item sa iba. Di ba? Eh, iba-iba nga naman eh. Kaya sabi ko, bago kayo bumili, magtanong-tanong muna. Ngayon, pangalawang rule, sabi ko sa kanya, pag nakabili na kayo, ay wag na ho kayo magtatanong. Sabi niya, bakit? Eh, pag nakabili na kayo at nagtanong pa kayo, baka sumama loob nyo. Di ho ba totoo naman, may mga pagkakataon na akala natin best decision na yung nagawa natin, best choice, best option yung napili natin. Tapos eh, maya-maya mo marirealize natin ay meron pa palang mas mainam. Naalala ko ho yan kasi ako mismo biktima niyan eh. Meron po akong hinahanap na item, so nagpunta ako.
Nagtanong naman ako, talagang inikot ko. Kaya lang, dun sa pinto na pinasukan ko sa isa sa mga tiyanggian dyan, hindi ko napansin, pagpasok ko, meron na pala nung item na hinahanap ko dun mismo sa may pinto. So, tagal ko doon, ikot ako ng ikot kasi talaga matyaga ako pagdating sa ganyan eh. So sa dami ng comparison, ayun, nakahanap ako ng best option. Akalain nyo, di nakabili na nga, masaya na ako. Nung palabas na ako, yung pintuan na dinaanan ko, doon din ako lumabas. At yung tindahan na hindi ko napansin kasi nasa gilid ko lang, nilampasan ko yon. Eh syempre, pag palabas ka na, makikita mo ngayon. Sabi ko, oh, meron pala dito. Na-violate ko ngayon yung rule number 2. Ano yung rule number 2? Pag nakabili na, wag na magtatanong. Ay nako, nagtanong ho ako. At ang resulta, eto, mas mura. At ganun na lang ang sama ng loob. <laughs> Bakit? Sama ng loob kasi nagtanong pa ako eh, di ba? Supposed to be okay na ako dun sa pinili ko dahil inikot ko naman, tsinaga ko naman, so feeling ko nagbunga yung aking katyagaan. But only to find out that there was a better option. Eh, such is life. Ganyan ang buhay eh. Sabi nga, you can't win them all. Pero hindi naman ibig sabihin na dahil ganun ang ating paniniwala, eh nangangahulugang bahala na. Sa totoo lang, meron pong kalooban ng Panginoon. As a believer, we have to learn to trust the Lord. Alamin natin yung kanyang kalooban. Nandiyan naman yan sa kanyang salita. And at the same time, hindi lamang alamin, kasi sabi ko nga sa isang pag-aaral natin, kahit naman alam natin, minsan di natin pinipili eh. Ang dahilan kasi, meron tayong mga desires. And kadalasan po, yung desires na to, nagtutulak sa atin na gustuhin yung mga bagay na ayaw ng Diyos at ayawan yung mga bagay na gusto ng Diyos. Ganyan ang epekto ng human desires eh. Kaya nga kailangan natin pagtagumpayan yan dahil pag hindi natin napagtagumpayan, magkakasala tayo sa kabila ng alam natin kung ano yung tama. Magkakamali tayo sa kabila ng nandyan naman yung gabay para mapili yung tama. Magkakaroon tayo ng pagsisisi sa ating mga desisyon sa kabila ng available naman pala ang wisdom na inilalaan ng Diyos sa atin. So such is life. Kinakailangan po natin magtiwala sa ating Panginoon. Kaya yung complications ng buhay, the complexities of life, must remind us to trust the Lord. What else? Life is short, pang-apat. So the uncertainties of life, that's number 1. Number 2, nandyan po yung human limitations. Number 3, yung complexity ng buhay. Sa dami ng choices, we have to learn to trust the Lord. And then number 4, life is short. May katapusan ng buhay eh.
At maiksi lang ang buhay. Ang ayaw ho natin mangyari, yung bang na-mismanage natin ang buhay. Kasi paminsan po ang problema, may mga tao na kaya hindi hinahanap ang kalooban ng Diyos at hindi nagtitiwala sa Diyos. Ang feeling nila mahaba pa ang buhay. No? Mahaba pa. We can afford to experiment, we can afford to make mistakes, we can afford to not consider God's will. Hindi po totoo yun eh. Dahil ang reality po, may mga bagay na ginagawa sa kasalukuyan, pinipili, dinidesisyonan sa kasalukuyan, na magiging pundasyon ng kinabukasan. Ibig sabihin, pagka pumili ka ngayon, huwag mo isipin na yung consequences ngayon lang. Huwag kang mag-iisip na yung resulta ng pagkakamali mo ngayon, eh mananatili sa ngayon. Dahil ang totoo niyan, ang mga pagkakamali po natin dyan, it can also affect yung kinabukasan natin. Diyan po pundasyon yan eh. Kaya ho yung katotohanan na maiksi ang buhay, we have to make the most of every opportunity. Sabi nga sa Efeso, di ba? So ibig sabihin po nito, wala tayong luxury to think na mag-trial and error muna tayo. Magtiwala tayo sa Panginoon. Kaya nga dun sa Ecclesiastes, di ba? Napakaganda nung reminder eh. Ecclesiastes chapter 12 verse 1, remember your Creator in the days of your youth. Sa panahon ng kabataan, kasi kadalasan po, yan din yung time na pinaka-importante. Bakit? Eh una, foundational yan eh. Pagka nagkaroon ka ng pagkakamali dyan, may epekto later on. I remember the testimony of one person I know na sabi nga niya, akala ko dati ganun-ganun lang eh. Bulak-bulak ko sa pag-aaral, sali ako sa mga barka-barkada, tapos sa madaling sabi, hindi ko napagbuti yung pag-aaral ko. Akala niya yung pagkakamali niya sa season na yon hanggang dun lang din sa panahong yon. Eh sabi niya ngayon, inaani ko lahat. Hindi maganda ang employment ko, napakalimitado ng pwede kong pasukan, sa kadahilanan nga na sinayang ko yung aking panahon ng kabataan. So can you imagine, ano? Isang bagay na nangyari matagal na panahon and yet it still affects you sa present. Ganyan po ang reality niyan. What else? Ito pa, ang panahon din kasi ng kabataan, kadalasan panahon din ng kayabangan yan eh. Yung bang wala pa yung mga experiences na magpapakumbaba sa iyo eh, yung mag-humble sa atin, di ba? Maraming ganyan eh, yung mga life experiences na nadala na tayo, natuto na tayo. Naalala ko yung prodigal son eh, di ba? Mayabang siya eh. Nakuha niya yung pera, akala niya that was the best decision ever. Pero eventually and later on, ano pong nangyari? Na-realize po niya na Naubos lahat. Siguro yung mga pinagkagastusan niya sa kanyang kaisipan at pananaw, eh ito yung tamang paglaanan ng perang ito. Ginagamit ito para maging masaya. Eh ano nangyari later on? Bumagsak siya at na-realize niya yung tatay niya na tinalikuran, nilayuan niya, at yung mana niya kinuha niya, eh doon din pala siya babalik. Yung bagay na kanyang tinalikuran, eh yun din pala yung sitwasyon na gugustuhin niya balang araw. Di ba? So ganyan sa buhay, ano? Maiksi ang buhay. Kaya kinakailangan po make the most of every opportunity. Huwag nating sayangin dahil mayabang tayo. Huwag nating sayangin dahil tingin natin tama yung ating mga kapasyahan at diskarte. Magtiwala tayo sa Panginoon. Sana po'y naging pagpapala ang episode na ito sa bawat isa. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.